Nangyari sa yan, anong nararamdaman mo?
Ano po, parang nag-start po siya ng Biyernes lang po eh.
Biyernes.
Opo.
Okay, anong mga pakiramdam na...
Opo, yung may sakit po talaga ako yung namamanhid, pero yung
Uy, may duwende oh. Ano nyo to ng ano?
Ah, opo yung bahay niya.
3 araw. O tapos?
ano po, ano, baka pag kuminsan po, talagang isang araw parang namamanhid po ako, gano'n, kasi may gamot maintenance po ako sa thyroid ko po.
Babae. Opo. Opo.
Yun nga lang po yung nung Biyernes nag-start hanggang nung Lunes po, bali parang 3 araw po, gano'n na lang yung kamay ko na ano. Tapos parang ang sikip po nung lalamunan ko, ganyan.
Pero ma'am, wala akong makitang sakit doktor sa'yo. Pero yung pag-maintain mo, okay lang yon. Okay lang.
Opo, kasi sa thyroid ko po yan.
Opo, hindi ko po inaalis sa'yo yun ha.
Opo. Opo.
Okay, ulihin natin yung dalawang yan. At may babae pa nakaitim.
Mm.
Mamaya, ano kayo ng asenso kamanyang, alas 6 na. Lapit ka madam, umpisa na tayo.
Opo.
Hindi, walang yan mga yan. Dito po. Diretso lang po. Okay, ganyan lang po ha. O, papel lang yan madam. Simulan na tayo. Ulihin natin yan. Sakit doktor ma'am ha. O, wala akong makita. Pero yung pag-maintain mo, huwag mong alisin, no?
Opo, opo.
O, didinan ko na ha. Pikit. O. Wala.
Opo.
O, ito po yung babae. Ay, no. Sa putang ngayon sa akin. Yan po yung babae.
Aray.
Ayan siya. Ayan siya, oh.
Nakakasama din po yung nagaitim.
Ah, ayan po. Ayan, nagagalit na, oh.
Opo.
Ito yung kulam. Okay, ready tayo.
Aray.
Sa Torarepo, Teneta Pararota, sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na nakinakatakutan sa impyerno. Ang sa Diyos sa Das Kamara, Elohe, sa bawat aluluyaba. Puh!
Aray. Aray.
Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Opo.
Tatanggalin mo.
Opo.
O, may tanong ako, inggit galit. Hindi, yun lang. Inggit galit lang. Sige pare, hindi kita masaktan. Hayop ka, kanina pa kita nakikita eh. Inggit galit. Naiinggit. O man ano pangalan? Bakit hindi? Sa kabanda rito? Saan banda? O, gate. Paglabas, kaliwa kanan. Kaliwa kanan!
Aray ko!
Saan ka banda?
Aray, tama na.
Ah? Ano tama na? Hindi pwedeng ganyan.
Aray!
Hindi pwedeng ganyan. Ako galit ako sa mga ganyan tao eh. Ha? O, inuutusan kita. Dalawang kamay. Mula ulo. Pababa. Tama ba? Dalawa kayo? Nakita ko? Iba pa yung babae nakaitim mo. Galit na galit oh. Tama? Manika, kandilang itim. Alin sa dalawa lang? Wala. Wag mo kinano, manika gamit mo. Sige, sige. Inuunti-unti mo to oh. Inuunti mo to eh. Sige. Sige pa. Oh, pwede malaman para hindi ka nila ano eh, iniiwas sila. Anong pangalan?
Ayaw pa rin. Bakit ayaw mo sabihin?
Malaki.
Dahil malalaman nila. Hindi ka nga susugurin, iiwas na lang sila. Ah. O, hingi kang tawad dito.
Oo.
Kailan? Kailan? Hingi kang tawad dito. Kailan nga? Anong araw? Anong araw? Ay, pagagapangin ko ha. Total, ayaw mo humingi ng tawad. Ibabalik ko lahat. Ha? Ibabalik ko sa'yo ha? O, so hindi ka hingi talaga ng tawad.
Matawa.
Hindi mo siya pupuntahan. Ay, hindi pwedeng ganun. Hindi ako papayag na ganun. Kailangan, harap-harapan, humingi ka ng tawad. Katulad yung ginawa ko sa San Antonio. Humingi ng tawad yun, alas 5 ng hapon. Tapos tumawag sa akin. Hindi ka hingi. Hindi ka hingi. O, pasensyahan tayo. Ha? Pasensyahan tayo ha. Ibabalik ko ang ginagawa mo rito. Ha? Sisira mo isipan nito eh. Tama? Tapos, hindi mo patutulugin. Tama? Hanggang sa mabaliw. Tama!
Opo.
Mm. Sige, tanggal mo lahat. Meron pa, meron pa oh. Meron pa oh. Walang hiya ka. Kilala mo ba ako? Ha? Hindi. Ngayon mo lang tayo nag-usap. Ha? Oo, totoo. Pero sinungaling ka. Totoo, hindi mo nga ako kilala. Dahil halos lahat ng mangkukulam dito, kilala na ako. Bago ka lang eh. Pero matagal ka ng kapitbahay. Tama? <laughs> Okay. Mm. Sige, sige, tanggalin mo lahat. O, magsisimula tayo ngayong araw na to, ha? Ako ang magbabaliw sa iyo, ha? Huwag niyo papatapik to, sir, ma'am. Huwag niyo papatapik. Sige, tanggal, tanggal. Kunti na lang. Total, ayaw mo sabihin pangalan mo. Pero paglabas ka mo, kaliwa ka. Eh, pasensyahan tayo. Tapos, sabi ko, lumapit ka rito para humingi ng tawad. Ayaw mo. Eh, pasensyahan tayo. Sige. Hahatulan kita ngayon. Sige. Sige. Sino malakas sa atin? Sino?
Kayo po.
Ako. Ang pinakamalakas ang Ama. Pangalawa, Papa Jesus and Mama Mary. Ngayon, itong kakayahan ko na pinairam sa akin, hindi ka oobra sa akin. Ha?
Ay, aray.
Hindi ka oobra sa akin, ha?
Opo, opo.
Kahit magpatayan tayo. Gusto mo, magtulong-tulong na kayo kung sino mang kilala mo. Ha? Sige, baklas, kunti na lang. Huwag niyo papatapik to, ha? 3 days. Sige. Ayaw mo eh. Pasensyahan tayo. Kunti na lang, sige. Kunti na lang!
Walang iya ka. O, kunting-kunting, kunting-kunting na lang nakikita ko. Paliwanag na yun, oh. Ayan. Ayan. Okay. O, sa dibdib. Ayan. Tagiliran, meron pang stick, oh. Ugutin mo yan. Ugutin mo yan. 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 Lahat kasi nakikita ko. Kaya wala kang i-ano sa akin. Sinungaling ka eh. Pasensyahan tayo ha. O magpapakilala na ako sa'yo. Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao dito sa Cabangan ha. Ako ang makakalaban nyo ha. At gusto ko gumaling to. Gagaling? Ngayon mismo ha. At hindi ko na babalikan to ha. Ha? Ngayon, kung ano yung nilagay mo rito, ibabalik ko ngayon sa'yo. Ha? Pasensyahan ha. May anak ka ba? Wala. Ah, single. Ha? May asawa? May asawa! Wala. O sige, pasensyahan tayo. O, kunting-kunti na lang. Ganun talaga. Ayoko yung inaano niyo yung mga tao. Naku, galit na galit ako dyan. Sobrang galit ko sa inyo. Sige pa. O, pasensyahan tayo ha. Ikaw, sasama na kita, hayop ka. Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa'yo upang patayin ko lahat ang gumagambala sa babaeng ito. San Ifratris, Sakmek. Aray! Puh! Ah. Pangalan nito?
Dana May Loren Tenedor.
Sa ngalan ni Jesus, Dana May, balik sa katawan mo. Ate, ate, ate. Okay? Inom ka muna po. Relax lang konti. At may sasabihin ako sa'yo. Alam mo ang sinabi mo? Wala. Wala akong matandaan. Okay, may video po tayo. Pwede niyo panoorin mamaya. Okay? Sige lang po, inom lang. Damihan agad. Okay, shout out sa lahat. Galing na tayo ng Bulacan, no? Madaling araw. Tapos, Bataan. Ngayon, ito po kasi, ito pamilya ko na po itong mga to. Sa totoo lang, si tatay, si kuya, si sir. Pamilya ko na po ito. Ang ano ko lang po siyempre, pagka meron silang mga aberya, lumalapit po sila sa akin. Pero awa ng Diyos naman po, ang lahat ng nagamot natin sa ngalan ng Ama at ng ating Panginoong Hesus, si Papa Jesus, si Mama Mary, gumagaling naman po. Iyan po ay hindi ako nagpapagaling. Ang layunin ko po ni Apo Chalyn, alisin ko lahat nilagay. At yung nga po, lahat gagawin ko. Okay, sa lahat ng mga gustong magpa Gamot, kung hindi nyo po kaya yung renta ng sasakyan, wala po sa pilitan. Pwede po tayo maghanap ng iba. Halimbawa, hindi kaya ng budget, hanap po kayo ng iba. Kasi po marami naman po manggagamot, hindi lamang po ako. Ngayon, kung kaya nyo naman ng budget, itabi nyo yung pera nyo, darating po ko dyan. Huwag kayong magpapadala ng pera sa GCash kasi po uso ang scammer. Okay, maraming salamat kay Apo Marvin, mga malaking tinulong sa akin. Kay Apo Ken, kay Apo Sita. Nung ako po may sakit na diabetic po ako, laki pong pinayat ko. Pero ganun man po, lumalaban ako hanggang ngayon. At maraming salamat sa pamilya ko, sa nanay ko, sumuporta, sa mga kapatid ko. Mahal na mahal ko kayo lahat, lalo na sa asawa ko at sa mga kapatid ko. Pakishare na lang aking video para ho nang sa ganun, eh, mapanood naman po ng iba. Maraming salamat. Puh!
Ako, patingin nga din ako kung baka.